Dagsa na muli ang mga namamasyal sa Baguio City na ilang araw ding binayo ng malakas na ulan. Ikinatawa naman ito ng mga negosyanteng gustong makabawi. Mula sa Baguio City, may ulat on the spot si Haji Rieta. Haji?
Yes, June, balik normal na nga ang buhay ngayon dito sa Baguio City matapos ng halos isang linggo nga walang tigil na ulan. May mga nagsampay na nga ng kanilang basang mga damit para patuyuin ito. At halos puno na rin ng mga sakyan sa mga ilang kalsada ng Baguio. Ang Session Road naman, June, ay halos walang tao noong kasagsagan ng malakas na ulan ay dinagsa na muli ng mga tao at marami na nga rin dito nga mga namamasyal. Kanina nakita natin nga maraming mga nagja-jogging sa Burnham Park na halos na mabahaan nito noong nakaraang linggo. At June, natutuwa nga no, ilang mga nakausap natin na nagnegosyo sa Burnham dahil mababawi na nila ulit yung kanilang lugi. At sa ngayon, June, ay patuloy pa rin ito nga pagsikat ng Haring Araw dito sa Baguio City. At yan muna pinakamainit na balita mula dito sa Baguio. Balik kay June.
Yan ang magandang balita. Maraming salamat, Haji Rieta.